Update kay K C Concepcion guys, talaga namang porsigido si K C Concepcion nagmagbalik alindog. At ayan na nga, tuloy-tuloy ang pagpipilates ni K C Concepcion. Talaga naman malaki ang nabawas sa kanyang katawan ngayon. At nakikita mo naman ang healthy lifestyle ngayon ni K C Concepcion. At wish namin at ang prayer namin na sana-sana ay magkabati na ang mag-inang si Sharon Cuneta at K C Concepcion. Lalong-lalo na sa Pasko ay kailangan natin ang family bonding. At uh, sana naman ay buo, nandoon lahat ang mga anak ng megastar Sharon Cuneta, kasama na talaga ang kanyang panganay na anak na si K C Concepcion. Ito nga nagpapahiwatig na si K C na Christmas na Christmas na talaga dahil may mga greetings na si K C para sa lahat at para sa kanyang mga fans. At ayan guys, talaga namang uh, umiibabaw ang kagandahan ni K C Concepcion sa pulang jacket. Na ganito sila muli ni Megastar Sharon Cuneta at uh, K C Concepcion na masayang masaya silang magkasama, magkasama sa proyekto, at bilang isang ina naman ay isa lang naman ang ninanais na magkasundo-sundo ang kanyang mga anak. At sa panahon na ganitong Christmas, birthday, New Year, ay andyan lahat sa harapan mo ang iyong mga anak. Siyempre naman bilang isang ina, iyon, yung, yun ang pinaka masarap na regalo na ibinigay ng Diyos, yung iyong mga anak. Kaya naman ay we continued